Hindi kami pabor sa ganyan na sistema ng mga ibang politiko, natatanggalin yung pangalawang presidente.
Ah. Oo.
Kasi wala namang ginagawang mali eh.
Mas gwapo na boss ang matanggal ang presidente.
Ah, so dapat ang presidente matanggal.
Kay ang balita boss, mas brato ang shabu trenta, ang bugas singkwenta.
Kana sila dia ilarang ni pa tanggal kay kay aron sila ma sila ang mamuno da sa mga kawatan.
Pinagtutulungan yan ang mga Marcos.
Hello guys, welcome back to my channel and welcome sa panibago natin Kalye Survey ngayong araw na to. So ngayon, nandito naman kami ngayon sa General Santos, dito sa Baluarte ni Manny Pacquiao kung saan magsasagawa tayo dito ng Kalye Survey. So tatanungin natin ang ating mga kababayan dito sa Gensan kung pumapayag na matanggal sa pwesto si Vice President Sara Duterte. So etong survey na to, uncut, ibig sabihin tuloy-tuloy ang video, hindi natin ikakat ito. Kaya tapusin niyo ang Kalye Survey na to, itong survey na to para malaman niyo kung ang uh, taga Gensan pumapayag. Okay, so tara, simulan na natin. Tara. Sir, pwede maka-survey lang, pwede makabala sa'yo. Survey lang to, survey lang. Dito sa kay Vice President Sara Duterte, di ba meron siyang impeachment case laban sa kanya. Tatanggalin siya sa pwesto, di ba? Tatanggalin sa pwesto. So, ang tanong, pumapayag ba kayo na matanggal siya sa pwesto? Hindi kayo, hindi, ah.
Kasi unang-una, ah, wala naman pong, kahit ang Pangulo natin, sinasabi nga walang kabuluhan yung impeachment.
Oo.
Yung impeachment, gumagawa lang yan ng mga uh, pagbabahagi.
Ah.
Kaya hindi kami pabor sa ganyan na sistema ng mga ibang politiko, natatanggalin yung pangalawang presidente.
Ah. Oo.
Kasi wala namang ginagawang mali eh.
Wala namang ginagawa, no?
Opo.
Mm.
Pagka sila ang, opo, gawa-gawa lang ng ibang mga politiko para yung mga Duterte pabagsakin.
Gawa-gawa lang nila, no? Oo, pabagsagin. Oo, sige. Thank you, sir, sa opinion, ha. Thank you, ah. Sige. Ah, sige, sige. Sir, opinion lang. Opinion lang to. Di ba itong si Vice President, President Sara Duterte, meron impeachment case laban sa kanya, tatanggalin sa pwesto. So, ang tanong, pabor ka ba na matanggal siya sa pwesto?
Hindi.
Hindi ka pabor. Bakit, sir?
Eh, sa, sa ano kasi sa mga Duterte kasi maganda kasi ang pinakita nilang ano eh.
Maganda yung pinakita nila kung paano yung pagiging leader, no?
Yes.
Ating bansa. Sige, thank you, sir, sa opinion, ha. Thank you, ha. Thank you. Dito na tayo. Ha? Tulog siya eh. Tulog eh. Sir, survey lang. Dito sa kay Vice President Sara, impeachment case niya, di ba? Eto si Vice President, di ba meron impeachment case laban sa kanya, tatanggalin sa pwesto.
Oo.
So, ang tanong, pabor ka ba na matanggal siya sa pwesto?
Hindi.
Hindi ka pabor. Okay, sige. Bakit hindi ka pabor, sir?
Pinagtutulungan yan ang mga Marcos.
Pinagtutulungan lang siya para matanggal.
Oo.
Para hindi na makapat hindi na makatakbo sa pagka-presidente, no?
Oo.
Okay, sige. Thank you, sir, sa opinion, ha. Thank you, ha. Tara. Dito tayo. Punta na tayo dun, no?
Sir, excuse me, pwede makabala sa'yo, survey lang to, kay Vice President Sara Duterte. Di ba meron impeachment case laban sa kanya? Tatanggalin sa pwesto. Pabor ka na matanggal sa pwesto? No comment ka. Okay, sige. Thank you, sir. Thank you. No comment siya. No comment. Doon na tayo. Ito, okay, si si Jensen. <laughs> Ito yung nagtatawag sa atin kanina eh. Hindi kaya ito. Sir, excuse me, pwede ba kabala sa'yo? Five, five seconds lang, survey lang to kay Vice President. Di ba meron impeachment case laban sa kanya? Tatanggalin siya sa pwesto. So, ang tanong, pabor ka ba na matanggal siya sa pwesto?
Kinsa si Vice dili ay.
Oo.
Dili.
Hindi ka pabor? Bakit, sir?
Kamayo anak nila.
<laughs> Gawa-gawa lang nila.
Kana sila dia ila lang ni pa tanggal kay kay aron sila mag sila ang mamuno dia sa mga kawatan.
<laughs> Okay, sige. Thank you sa opinion, ah. Thank you, ah. Thank you. Thank you. Ayaw nila. Ayaw, Bisaya, hindi maintindihan. Sir, survey lang, five seconds lang. Di ba itong si Vice President Sara Duterte meron impeachment case laban sa kanya? So, ang tanong, pabor ka ba na matanggal siya sa pwesto? Tatanggalin siya sa pwesto, papayag ka? Ha? Pwede. Kapag mapatunayan. Okay, sige. Thank you, sir. Opinion lang to. Opinion lang. Sir, survey lang. Kay Vice President.
Po?
Di ba itong si Vice President tatanggalin sa pwesto, may impeachment case. Tatanggalin sa pwesto. So, ang tanong, papayag ka ba na matanggal sa pwesto?
Siyempre, hindi.
Hindi ka papayag, bakit, sir?
May taga Davao ko eh.
Ah, taga Davao ko. Okay, sige. Thank you, sir. Ah, thank you, ah. Sige. Tara. Dito tayo. Sir, ano lang, survey lang to kay Vice President. Di ba tatanggalin sa pwesto? Di ba may impeachment case laban sa kanya? Pabor ka ba na?
Narinig ba?
Di ba may impeachment laban sa kanya, yung ano, pinayl sa kanya. So, ang tanong, pabor ka ba na matanggal siya sa pwesto?
Sa akin, para sa akin, para hindi yata, hindi.
Hindi ka papayag, no?
Hindi ako pa, hindi ako papayag eh.
Okay. Sige, thank you, sir. Opinion, ah. Tara dito tayo, sir. Opinion lang.
Ay, sir.
Dito, kay Vice President. Di ba tatanggalin siya sa pwesto?
Ah.
Ito, si Vice President. So, ang tanong, pabor ba kayo na matanggal siya sa pwesto?
Sa akin po.
Di ba, meron impeachment case laban sa kanya. Ngayon, tatanggalin siya sa pagka-Vice President. So, ang tanong, papayag ka ba? Pabor ka ba?
Hindi ko alam, sir.
Hindi mo alam. No?
Hindi ko alam sagot, sir, kasi mabuti yung, mabuti yan ang gawa niya eh.
Okay, no comment ka. Kayo, sir. Mabuti yung ginagawa ni Bibi.
Ginagawa ni, ni, ni Juan, ni Sara.
Ni Sara. Okay naman, no?
Okay naman.
Okay naman siya. Ikaw, sir. Tat- Eto si Vice President, di ba may impeachment case laban sa kanya, tatanggalin sa pwesto. Pabor ka ba na matanggal siya sa pwesto?
No.
Hindi ka papayag?
Yes or no naman, no eh.
No, hindi ka papayag, no? So, bakit sir hindi ka pumapayag?
Gawad ang gawad.
Wala namang ano eh, puro naman yung haka-haka sa kanya.
Oh, so gawa-gawa lang yung mga pinaparatang sa kanya. O, sige, thank you sir. Ah. Thank you sa opinion. Thank you sir. Opinion lang. five seconds lang. Pa po, di ba may impeachment case laban kay V P Sara? Tatanggalin sa pwesto. Pabor ka ba na matanggal sa pwesto? Hindi ka pabor. Okay, sige. Thank you sir. Ah. Thank you. Opinion lang to. Opinion lang. Thank you. Dito tayo. Ay, nako. Ito na open. Isang mic ko. Dito na tayo. So, excuse me, pwede makabala sa inyo? five seconds lang. Survey lang to kay Vice President. Di ba, meron sa impeachment case laban sa kanya, tatanggalin sa pwesto. So, ang tanong, papayag, ba, papayag ka ba na matanggal sa pwesto?
Hindi.
Hindi ka papayag. Okay, sige. Thank you, sir. Ah. Thank you. Opinion lang to. Tara, dito tayo. Sir, excuse me, pwede makabala sa inyo? Survey lang to kay Vice President. Di ba may impeachment case laban sa kanya, tatanggalin sa pwesto? So, ang tanong, papayag ba kayo? Pabor ba kayo na matanggal sa pwesto? Ah, wala kang ano, wala kang idea dito. Wala kang update. Ikaw, sir, pabor ka ba na matanggal sa pwesto? Hindi ka pabor? Okay, sige. Thank you, sir. Ah, opinion lang to, opinion lang. Ma'am, excuse me, pwede makabala sa'yo. Survey lang to kay Vice President.
It's a yes.
Pabor ka na matanggal siya sa pwesto?
Oo.
Ah, bakit, ma'am?
Basta hindi niya lang deserve.
Basta, pabor ka na matanggal sa pwesto. Hmm. Pa ano, ano to? Kaya survey lang to. Ikaw, ma'am, papayag ka na matanggal siya sa pwesto? Hindi ka papayag. Bakit, ma'am? Bakit ayaw mo?
Dagan nag-agi.
Ah, so, okay naman siya.
Yes.
Okay, so si ma'am, pumapayag na matanggal siya sa pwesto. Sige, kayo, ma'am. Baka pwede makasurvey. Five seconds lang. Kay Vice President, pabor ba kayo na matanggal siya sa pwesto?
Hindi.
Hindi ka pabor. Okay, sige. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Ah. Survey lang. Ikaw, ma'am. Survey lang to kay Vice President. Di ba, si Vice President may no, impeachment case laban sa kanya, tatanggalin sa pwesto.
Ay, hindi eh.
Hindi ka papayag, hindi ka papayag.
Gusto namin yan.
Ah, gusto niyo si V P Sara. Okay, sige. Thank you, ah. Thank you. Opinion lang to. Opinion lang. Sir, for survey lang, five seconds lang kay V P Sara. Di ba may impeachment case, tatanggalin siya sa pwesto. Pabor ba kayo? Ayaw. Hindi, ikaw. Hindi rin. Kayo, sir, pabor ka na matanggal sa pwesto? No comment, ikaw, ma'am. Survey lang to. Tatanggalin sa pwesto. Si si V P Sara, di ba may impeachment case laban sa kanya? Tatanggalin siya sa pwesto. Papayag ka ba? Pabor ka? Ah, hindi mo, ayaw mo, ayaw mo tanggal. Sige, thank you. Ah, survey lang to. Survey lang. Kayo, nanay. Survey lang to. Tatanggalin siya sa pwesto, si Vice President. Payag kayo, pabor kayo? Ah, hindi kayo pabor. Sige, thank you.
Hey sir, survey lang to, five seconds lang. Ikaw ma'am, five seconds lang. Survey lang to kay Vice President. Tatanggalin sa pwesto, pabor kayo? No. Ikaw sir? Ha? Ganun din. No comment, okay. Sige, thank you. Sir, survey lang, five seconds lang kay V P Sara. Di ba itong si Vice President, tatanggalin sa pwesto, may impeachment case laban sa kanya, tatanggalin siya sa pwesto. Pabor kayo na matanggal?
Hindi.
Ah, nako, hindi ka pabor na matanggal, no? Sige, thank you ha. Thank you po, thank you. Tara, dito tayo. Sir, excuse me sir, survey lang kay Vice President. Di ba may impeachment case laban sa kanya, tatanggalin sa pwesto? Pabor ka ba na matanggal? Hindi ka pabor na matanggal sa pwesto bilang Vice President? Okay, sige, ayaw niya. Ayaw niya. Sige, thank you. Sir, pwede makabala sa inyo? Survey lang kay Vice President. Okay, ayaw. Ma'am, survey lang. Ayaw rin. Tara, dito tayo. Sir, survey lang, five seconds lang. Kay Vice President. Ayaw. Ma'am, survey lang. Ayaw. Sir, survey lang. Sir, survey lang, five seconds lang. Kay Vice President. No comment, okay, sige, thank you. Tara, dito tayo. Sir, pwede makabala sa inyo, survey lang. five seconds lang. Tatanggalin sa pwesto, payag kayo, pabor kayo? Hindi ka pabor. Ikaw, sir? Hindi rin. Sir, thank you, sir, ah. Ma'am, pa-survey, five seconds lang, survey lang to kay Vice President. Di ba tatanggalin siya sa pwesto? Pabor kayo na matanggal siya sa pwesto? Si Vice President Sara Duterte. Hindi ka pabor. Okay, sige, ayaw ni ma'am. Sige, thank you, ah. Thank you, ma'am. Survey lang to. Tara, dito tayo. Dito. Ma'am, excuse me, pwede makabala sa inyo? Survey lang to kay Vice President Sara Duterte. Di ba meron siyang impeachment case laban sa kanya, tatanggal siya sa pu- pwesto? Pabor ba kayo na matanggal siya sa pwesto?
Hindi. Ah, kayo na lang po mag-comment yun, boss.
Ayaw mo.
Kayo na lang.
Opinion, opinion lang to, no? Opinion lang.
Oh, kayo na lang.
Ah, so no comment ka. No comment ka. Pero si ma'am, ayaw niya. Ikaw, sir? No comment din kayo, sir.
Mas gwapo na boss ang matanggal ang presidente.
Ah, so dapat ang presidente matanggal.
Kay ang balita, boss, mas brato ang shabu, thirty, ang bugas, fifty.
<laughs> So hindi napatupad yung twenty na bigay ko, sir. Baka meron. Ano, comment ka?
Siya dapat matanggal.
Okay.
Wala na may pakialam sa itong lugar.
Di, kay B, uh, sa impeachment case ni V P Sara, wala kang wala kang comment. Ngayon, ang gusto mo, ang matanggal sa pwesto, may impeach si B B M.
No.
<laughs> Sige.
Wala na may pakialam sa ito, di ba?
Oo, tama.
Tanawa ng ato ang mga kuan karon din sa government, oh, mga tambal, wala na kayo.
Hmm. Wala na, bumalik yung mga adik, di ba?
Wala na kayo mga tambal.
Ah.
Daghang na mga wala na.
Ah. Ah. Ah, sige. Thank you, sir. Thank you sa opinion. Opinion lang to. Kayo, sir, baka meron. Wala rin. Okay, sige. Thank you. Ma'am, survey lang to. Ayaw. Ayaw nila. Tara, dito tayo. Dito tayo. Dito tayo, dito. Ma'am, excuse me, pwede makabalo sa inyo? Survey lang to.